Good morning everyone!
Hello guys, what up to our vlog.
Sa ating video ay syempre papasok tayo.
Ihatid ko muna si Jowa sa company.
Yeah.
At ako'y mamaya papasok sa hapon.
Hapon papasok niya.
Si Jowa muna ang ihatid natin.
Yan, on the way na tayo. Likod. On the way na tayo sa sa ating works. Ngayon ay hindi ma-traffic. Ayun, ang thirteen B, natigil pala doon, oh.
Mm. Eh, pero tingin ko mas uh, mas malayo yung dyan lalakad ka.
Pero mas malayo.
Kasi doon isang block lang.
Mm-mm.
Dito mga tat dalawa hanggang tatlong block.
Dalawa. Tatlo.
Tatlo.
Tatlong blocks.
Mas madilim pa. Doon na may madilim din, kaya lang.
Hindi, ibig sabihin doon ay gabi. Doon talaga ako nababa.
Mm.
Pero yung morning, na sasakay.
Mm. Eh, pwede naman kita ihatid sa morning. Kasi na
<clears throat> So, yan. Maghahanap din ako ng mga bus na pwedeng sakyan if in case na mag, uh, babiyahe tayo.
lilipat sana si Kuya eh. Sana na. Diba lumabas ng mga to. Ito, dalawa. Oh.
Yan, ang driver natin, antok na. Yan ay mall, Madina Mall. So, yan yung landmarks namin.
Yan, tayo ay
Nandito kami sa red signal intersection. So, naka-red pa. Malapit lang naman ng office ni Jowa.
pwedeng lakarin mga, sa palagay mo, forty-five minutes. Malayo ding lakarin.
Oo, forty-five.
Kung tutuusin. Pero sa akin siguro mga, hindi ko pa tansya eh. Mga one hour siguro.
Kaya lang delikado maglakad dito kasi walang pavement.
Ay, ay, ah, yun lang. Medyo, at saka ano kasi medyo madilim yung area namin.
Madilim. Paggabi. Sa umaga naman di siya makakalakad kasi mainit.
Kasi mainit. Gusto ko nga bumili ng scooter. <laughs>
Pwede naman nga kung doon tayo sa Abdulaziz.
Naka,
Dito kasi maraming ano, service road. Pwede ka doon. Eh kung ako nga eh nagigipit pa sa ano eh, service road.
ay, di sasalubungin yung <laughs> sasakyan.
Hindi.
Ah, ah, pa,
Papasok at palabas eh, doon ako nadaan sa may ano yung restaurant na pula doon? Diyan sa side nyo. Yung side nyo na yan, diretso.
day. Ano ba yun? Day? Today? Ano ba?
Hindi.
Ano nga ba restaurant yun?
Sunlight?
Hindi. Restaurant eh. Hindi ko nakalimutan ko na agad. Ayan, umandar na tayo. Tignan mo, after ng isang signal, itong sunod na signal, intersection na to papunta sa aming office. Sa aking work. So, malapit lang kung tutuusin eh. Sa umaga lang, hindi. Malalakad naman. Kaya lang pagdating mo sa office, bilasana.
Oh, saan? Oh.
Sa init na ito.
Oh, meron dito, lilipat.
Ayan, nasa next signal na tayo. Nasa uh, red ulit.
Naka-red pa.
Ayan na, green na.
Ayan na, hindi na. Pero hindi ko alam kung aabot tayo dyan.
Oh, let's go na. Yan, yung building na yan, dyan ang work ko. Pero tayo ay mag-iikot.
Expedition.
Ba?
Ito.
Ito ka na.
Mabuti naman walang salamin. Ngayon. Dami pa rin na tambak doon ng ano, no? Sasakyan ah.
Saan?
Doon sa ano, labasan.
Ay, oo, sa kanto? Kaya nga, baka hindi pa nanghuhuli.
Nakakatuwa din eh. Tatlong receptionist. Ewan ko, baka maraming trabaho. Dalawang lalaking
Mga ano ba ang receptionist dyan?
hindi, eh, ah, lokal, pero hindi siya nakaabaya.
Ay, talaga?
Naka, ano sila eh, yung parang uniform ng duty free. Pero itim.
Ah,
Mga lalaki nga parang security guard eh. Naka-blazer pero itim.
cut ko na.
Hmm.
Ayan, umikot lang tayo. Ay, ito yung building na pinakita ko sa inyo kanina. Ayan.
Bago nga. Bago pa tayo sa sasakyan. Parang Pinoy. Hindi. Yeah.
<clears throat> At dyan na yung work natin. Ayan. Ayan.
Mamaya ka pa ba alis?